Alright, sa mapayapang buhay, tinawag at tinirang. So, ngayon po mga kapatid, at sa larangan ng espiritual, at marami sa akin po ng mga nagsasabi rin po mga kapatid na mga gamit ko daw ay nawawasak rin po, yung nakita rin po ng tito ko at sabi daw yung palpak daw yung mga medalyon ko po. So ngayon po mga kapatid, at wala naman talagang sigurado sa mga gamit ko naman talaga noon at nararamdaman ko. Talagang di, parang di na pumapasok ng enerhiya. At nararamdaman ko rin po yan mga kapatid kasi yung mga ganito. At tinuruan rin kasi ako noon ng magagamot rin na ano, kung paano para malaman yung medalyon yung gamit o yung anting-anting yung gamit natin na medalyon. Yung ganito sa yung tuturo po mga kapatid, yung mabanggit ang Alpha at Omega. Ayun po si Alpha at Omega, siya, si Kristo po yung tinutukoy rin po yan. Siya po ang Alpha at Omega, yung Messiah po. Ayan po. Ayan yung pagpaparamdam po yun sa mga ganito, yung ikot-ikot mo po yan. Hindi ko kasi masyadong mahawakan yung cellphone rin po mga kapatid. Sige, lalapag ko lang po yan pag ganito yan mga kapatid. Ah. Ayan, baka mahulog lang kasi itong cellphone na ito eh. Ayan. Ayan, may nakakuha rin ako ng ito yung Diyos rin po eh. Dito ko lang yung pagsasandal po yan dito. Kasi para ma malaman nyo at maipakita ko yung Alpha at Omega. Para yung sa kuryente rin po yung mga kapatid, yung mga ganito. Alpha at Omega. Sabi, pwede naman mga ganito po mga kapatid, Alpha at Omega. Sa pangalan ng Ama, makapangyarihan sa lahat. Ito ay pagkaloob sa akin na maramdaman ng gamit na aking tinatangan. Uh, maramdaman kung may bisa ba o wala. Dapat may kumukuryente yan mga kapatid. Mga ganyan po mga kapatid. May enerhiya naman rin po siya mga kapatid. Kasi hindi naman siya totally na ano talaga yung buhay rin po mga kapatid. Kaya yata sa ganitong ano rin po yan, dignong. Kung tawagin ni dignong po na hindi pangkaraniwan na kahoy rin po mga kapatid. Sa mga kagubatan rin kasi mga nakakuha rin mga ganito. At maganda rin po mga ganitong pang protection rin po. Mas maganda lalo pag buhay ang medalyon. Kasi mas lalong nagagabayan rin tayo lalo mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at nandito po ako sa labas ng simbahan rin po ngayon. At walang katao-tao. Kasi mahirap kasi pag mag-vlog eh, parang nahiya tuloy ako sa mga tao pag nagpapakita. At nakikita rin po ako nila. Lalo yung cellphone po sabihin eh, vlogger. Hindi naman talaga tuloy na nagbablog ng mga ganito. May rin kasi sa mga tao na nagaganto rin po, nagbablog rin po. So ngayon po mga kapatid, at malapit lang po ako dito sa simbahan rin po sa Tanza, sa